Gumaganda ang paligid.
Buong akala nga ni Betsy ay natunan niya itong si Jenna at lumambot ang puso nito at naniwala sa kanyang pag-iimot at pagdadrama. Sadya namang ginalingan niya ng husto para mauto at makuha niya muli ang tiwala nitong si Jenna. Subalit hindi, dahil magugulat na lamang siya. Kakausapin siya ni Jenna, meron siyang hiling, ngunit walang iba ang kanyang hiling kundi ang layuan ng kanyang daddy. Naisip kasi ni Jenna na napakasama ni Betsy, maaaring ginagamit lamang ang kanyang daddy. Naaalala niya noon nung sa U S pa lang na muntikan na nga siyang mamatay dahil pinagpapalo niya ang kanyang baby. Muntik mawala ang kanyang baby. At sinabi pa nito na gusto niya na mamatay na lamang si Jenna kasama ang kanyang baby. Dahil yun ang dahilan kung bakit si Gerald ay nakapagdesisyon na tuluyan na nga siyang iwanan at sumama na nga ng, ng tuluyan sa kanya. Ipinagpalit siya. Hindi niya ito matanggap. Naisip kasi ni Jenna na ano pa ang kayang niyang gawin sa oras nga na siya ay maging madrasta na niya, maaaring kontrolado niya ang lahat at magrinarinahan siya. Ngayon pa ngang jowa pa lang siya ay parang donya na nga ang kanyang atake. Pinagsisigawan niya ang mga katulong sa loob ng bahay nga nitong si Robert. Nakarating iyon kay Jenna. Hindi niya nagustuhan. Alam niya talaga na napakasama nga nitong si Betsy at hindi siya papayag na matuloy at kailangan matigil ang plano nila na kasal ng kanyang daddy. Ayaw niya na sa bandang huli ay masasaktan din ang kanyang daddy sapagkat alam niya ang dahilan kung bakit niya nilingkisan ang kanyang amang si Rob. Ang habol lamang nito ay mga kayamanan dahil sa naudlot ang kanyang mga pangarap at naharangan na dahil nga sa tinuluyan na ni Jenna at ni Gerald ang kasal-kasalan nila sa U S. Yun na lang ang natitirang pag-asa nga nitong si Betsy. Kaya naman hindi siya papayag na hindi matuloy ang uh, pinaplano niya na kasal. Aalis na sana si Betsy at ang kanyang ina sa bahay ni Robert. Subalit pinasok nila ang loob ng kwarto nga nitong si Minda. At dahil nga sa ambisyosa nga ang mag-ina ay talagang nasilaw sila sa kahon na may mga alahas. Tiningnan nila ang mga ito at sinukat sa kanilang mga daliri. May isang singsing na sinukat itong si Betsy, ngunit sa pagkakamadali nila ay hindi nila ito natanggal sapagkat napakasikip. Nakita sila nitong si Betsy na pababa ng hagdan na tila ba nagpapanik.
At nang paalis na nga sila, pumasok si Jenna sa loob ng kwarto ng kanyang ina at nakita niya na may nawawalang isang singsing. Agad siyang nagtanong sa kanyang mga katulong at nalaman niya mula sa kanyang yaya na walang ibang pumasok sa loob ng kwarto ng kanyang ina kundi ito ngang si Jenna ay ito si Betsy at ang kanyang inang labis ang pagkadismaya nga nitong si Jenna.
Bruhang.
Nagplano pa naman siya na patawarin na nga itong si Betsy. Tutal parehas lang naman silang may kasalanan. Subalit sa ginawa niya ay lalong tumindi ang galit nga nitong si Jenna. Kaya naman hiniling niya sa kanyang ama na tuluyan na ngang hiwalayan ang uh, mukhang pera na at gold digger na kaibigan na ito ngang si Betsy.